Ayan, so ayan nami ang ating uh, i-harvest. At ako'y didiskarte pa kung saan siya uh, matutumba kasi may katabi po siyang saging. Didiskartehan pa, pag-iisipan ko pa kung saan ito patutumbahin. Dati hindi ko po alam mag-harvest kung saan-saan ko pinapatumba, tapos pinuputol ko po ng bigla-bigla, bagsak ang saging. <laughs> Ito, tanggalin po muna natin to. Oh. Ang bigat! Ala ka, uy. Ang laki siya. Ah. Ah. Ako ba, bagsak na pag tinanggal ko to. Ang laki nito rin. Laking tukol din, oh. Ay, ay, ay. Oops. Baka maano ko tong camera. Uh, uh, uh. Ay, bigat ng bakal. <laughs> Ang bigat mo. Uy. Dito muna. Parang mali. Baka maabala ako doon. Pag ganun, pag ganun. Doon ilaglag. Dito. Hindi, doon siya. Kasi, kasi, nakabangking siya doon. So, doon natin patumbahin. Ayusin natin camera. Ay, itong tukol na to ay istorbo rito. So, safe ito. Parang aburido ako dito. Baka matumba. Isiksik ko po muna ito ay. Siya nang tutukulan natin. Muna. Oh. Dito. Ayan. Ayan. Ang samantagal. Yan. Itak. Sorry. Yan. Kulang. Mm. Punta doon. Ay, natanggal na. Ang bigat. Ang haba. Ang laki. Ay, hindi ko mabuhat. Shucks. Ang bigat. Uy. Uy.
Uh, damage na lakatan na yun. Tubol. Ay, ko. Ay. Ay, dulas pa ako. Yun niya. Yun po yung ating harvest. Ang laki nga. Ang haba. Ang haba po niya, oh. Oh. Kahaba. Ang daming sapar. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten po ito sa kabila, ten. So, eleven po ito. Ang maliliit na to. eleven na sapar. Yung isang ganyan po, sapar sa Pangasinan, sa lingwahe ng Pangasinan.